Istorya Tagalog Horror Stories.
Ang mahal na araw o tinatawag na Biyernes Santo ay ang Biyernes bago ang linggo ng pagkabuhay. Ito ay araw kung kailan ipinako si Jesus na ipinagdiriwang ayon sa nakaugalian. Simula pa sa panahon ng kolonyalismo ng Kastila, natutunan at inangkop na sa tradisyon ng mga Pilipino ang mahal na araw. Kadalasan itong pinagninilayan sa kasalukuyan sa buwan ng Marso at Abril. Ito ay nakabatay sa kalendaryong sinusunod ng mga simbahang Katoliko at batay na rin sa tradisyon ng mga Pilipino. Tuwing mahal na araw ay nagkakaroon ng pagtatanghal tulad ng Senakulo sa araw ng Kwaresma. Ang Senakulo ay isang pagsasadula ng pagpapasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ni Hesukristo na karaniwang ginagawa tuwing mahal na araw o kaya sa panahon ng Kwaresma. Ang tradisyon ng pagtatanghal ng pasyon ni Hesukristo ay itinataya na nagsimula noong ika-17 hanggang sinimulan sa ika-18 siglo sa pagkalimbag noong 1704. Ang Semana Santa ang itinuturing na isa sa pinakamahalagang relihiyong pang-okasyon sa bansa. Nagsisimula ito sa pagdiriwang ng Linggo ng Palaspas hanggang sa Pasko ng Pagkabuhay or Easter Sunday. Isa pong mapagpalang araw. Itago niyo na lang po akong sa pangalang Amanda. 46 anyos na at kasalukuyang naninirahan sa Kamaynilaan sa lungsod ng Parañaque. Kasama po ang aking asawa at mga anak. Ang aking pong ibabahagi ay ang sarili kong karanasan, dekada na rin ang nakalipas sa taong 1989 at nasa edad na 12 anyos pa lang ako noon. Tubong Masbate po ako at kapwa residente ang aking ama't ina sa lalawigan ng Masbate. Apat kaming magkakapatid at ako po ang bunso. Itago ko na lang ang kanilang pagkakakilanlan sa pangalang Nanay Belen, Tatay Lucio at ang tatlo kong nakakatandang kapatid na si Ate Lea, Kuya Ben at Kuya Bogart. Itinago ko ang aming pagkakilanlan dahil nanggaling kami sa madilim na mundo at nabuhay sa karimlan. Sa madaling salita, nagmula kami sa angkan ng mga aswang. Nalaman ko po ang lihim naming pagkatao simula nang magkaisip na po ako.
Nabanggit pa nga noon ni Nanay Belen, bago kami nito iluwal sa mundong ibabaw magkakapatid, ay nanggaling pala sila ni Tatay Lucio sa Kabisayaan. At dahil palagi silang tinutugis ng mga tao, ay napadpad na lang sila sa Masbate. At doon na po sila nanatili hanggang sa makabuo sila ng pamilya at kami na po ngayon ito. Kahit na aswang ang kinamulatan naming angkan, ay hindi naman kami naging salot sa aming lipunan. Simula nang magkaisip ako ay namuhay kami tulad ng pangkaraniwang tao. Hindi rin po nambibiktima ng tao ang aking mga magulang. Patas po sila lumaban at nagbabanat ng buto para makapag-aral at mapakain kami magkakapatid. Nasa pinakadulo kami ng baryo naninirahan, malapit po sa bukana ng kagubatan. Pagtatanim ng gulay at pangangaso ang pinagkukuhanan ng kabuhayan ng aking mga magulang. At ng mga panahong iyon ay nag-aral pa kami magkakapatid, maliban na lang kay Kuya Bogart na siyang panganay po sa aming magkakapatid. Tumigil ito sa pag-aaral at mas ninais pang magtrabaho para matulungan ang aming mga magulang. Dumadalo din kami sa kapilya tuwing nagkakaroon ng misa. Masasabi ko din na tinalikuran na nila nanay at tatay ang pagiging aswang dahil po sumasamba sila sa Diyos na lumikha ng sanlibutan. Tuwing sumasapit ang Semana Santa, ay dumadalo ang aking mga magulang sa pagdiriwang ng unang linggo ng palaspas. Sumasama rin sila sa nagaganap na prosesyon kung saan inililibot ang mga rebulto. Nakikilahok sila sa nagaganap na pagtatanghal ng senakulo sa araw ng Kwaresma. Mapagmahal at responsableng mga magulang sina Nanay Belen at Tatay Lucio dahil hindi nila kami pinabayaan. Subalit, may pagkakataon na kumakain pa rin sila ng sariwang karne. Pero ang karneng iyon ay karne po ng hayop para maibsan ang kanilang gutom. Kailangan din po kasi nila na kumain ng hilaw na laman dahil sa halimaw na namamahay sa loob ng kanilang mga katawan. Hindi rin po sila nambibiktima ng mga alagang hayop ng aming kababaryo. Bagkus, mga ligaw na hayop lang po sa masukal na kagubatan. Maya-maya po ay tinawag kami ni Tatay Lucio at nagbigay siya ng paalala. Sinabi niya sa amin na huwag muna daw kaming magpagala-gala sa labas ng aming sityo, lalo na't sasapit ang mahal na araw.
Nag-usisang tanong naman si Leia kay tatay kung bakit bawal kami lumabas ng bahay. Dahil nung nakaraang taon lang ay palagi naman kaming gumagala sa labas at nanunood ng pagtatanghal ng pasyon. Sinabi naman ni Tatay Lucio kay Ate Leia na nasa tamang edad na ito para dumaloy sa kanyang mga ugat ang nananalaytay na dugo ng aming angkan. Malapit na daw itong maging ganap na aswang at mahirap para sa kanya na bigla na lang sumpungin ang pagkaaswang sa harapan ng maraming tao. Mas mabuti daw na manatili na lang ito sa aming bahay at bantayan kaming magkakapatid. Dagdag pa ni Tatay Lucio, sinabi nito kay Kuya Bogart na sa darating daw na Semana Santa ay magtatanghal sila ng pagpepenitensya bilang bahagi daw ng pagbabalik loob sa poong lumikha. Kailangan daw nila iyong gawin para linisin ang kanilang mga kasalanan. Sumang-ayon naman dito si Kuya Bogart. Sa tuwing sasapit kasi ang mahal na araw ay palagi na lang abala ang aming mga magulang, lalo na si Nanay Belen na palaging nakikiisa sa pag-oorganisa sa nagaganap sa aming baryo. Nang sumapit ang aming bakasyon kung saan unang linggo sa unang araw ng palaspas ay wala ang aming mga magulang, kasama din si Kuya Bogart. Naisipan nila noon na magtinda ng palaspas sa labas ng simbahan bilang karagdagang pagkakakitaan. Tuwing nagaganap ang unang araw ng palaspas ay ginagabi na sila ng uwi tulad ng mga nagdaang mga taon. Matapos kasi nila magtinda ay nagdadasal sila sa simbahan ng matagal bilang pagpupugay kay Hesukristo. Malalim ang pananalig nila upang mahugasan ang kanilang kasalanan. Dahil para sa amin na nagmula sa angkan ng mga aswang ay malaking kasalanan ang tumiwalag sa angkang pinagmulan po namin. Samantala, habang nasa loob kami ng tahanan magkakapatid, ay nagpaalam sa amin si Ate Lea na lalabas saglit. Ito kasi ang nag-aasikaso at nagluluto ng aming magiging hapunan. Hinabilin kami ni Inay at Itay kay Ate Lea dahil ito ang mas nakakatanda sa amin. Magdadapit hapon na nang magpaalam si Ate Lea ng mga panahong iyon. Ngunit bago lumabas si ate ay tila hindi ito mapakali at parang nanginginig ang katawan at panay pilantik ng mga daliri.
Hindi namin alam ni Kuya Ben kung saan ito pupunta at habang hinihintay namin itong bumalik ay naglaro muna kami ni Kuya Ben. Gasera lang po ang gamit namin noon kaya't may kalamlaman ang loob ng bahay. Ngunit lumipas ang ilang sandali ay hindi pa rin bumabalik si ate. Madilim na rin po ang paligid sa labas dahil lumubog na po ang araw. Sinabi ko naman kay Kuya Ben na nagugutom na ako at hindi pa rin nakakabalik si Ate Lea. Sumagot naman ito at sinabing lumabas daw kami at hanapin namin si Ate Lea. Tumanggi naman ako sa sinabi ni Kuya Ben. Kabilin-bilinan kasi sa amin ni Inay at Itay na huwag kaming lalabas ng bahay. Ngunit pinilit ako nito na hanapin si Ate Lea. Hindi rin kami takot sa dilim at mas takot pa nga kami sa sermon ni Nanay Belen. At nang makalabas kami ng aming tahanan, ibinaling namin ang paningin sa bawat sulok ng kapaligiran. Ngunit hindi po namin nakita si Ate Lea. Kaya naisipan namin na pasukin saglit ang kakahuyan at baka sakaling nandoon si ate. Habang binabagtas po namin ang kakahuyan ay nakakarinig kami ng angil ng isang mabangis na hayop na parang may nilalapang na pagkain. Sinundan namin iyon kung saan nagmumula ang angil na iyon hanggang sa tumambad sa amin ang tatlong nilalang na nilalantakan ng isang baboy ramo. Mabalasik ang kanilang mukha, matatalim ang kuko at ngipin at nagbabaga ang mga mata sa madilim na paligid. Iyon rin ang unang beses na nakakita kami ng aswang dahil kahit na nagmula kami sa angkan ng mga aswang ay hindi pa namin nakita ni Kuya Ben na nag-anyong aswang si Nanay Belen, Tatay Lucio at Kuya Bogart. Subalit, ang labis na nagpagulantang pa sa amin nang lumabas po ang isa pang aswang sa talahiban na agad naman nilang nakilala dahil sa suot nitong damit. Halos hawak nito ang ilang pirasong bituka na halatang nilalantakan. Nagkalat na rin sa puti nitong damit ang dugo na nagmumula sa hawak nitong sariwang bituka. Si Ate Lea. Nanginginig pa ako nang makita ko ito. Naibaling nito ang tingin sa amin at gayon din ang tatlong matatandang aswang dahilan para tumigil sila sa kanilang kinakain. Tumayo ang tatlong matatandang aswang at halatang gusto kaming sunggaban. Buti na lang at hinarang sila ni ate at sinabi na kapatid niya kami, dahilan para itigil nila ang tangkang pag-atake. Dahil po sa senaryong iyon ay muling nanumbalik ang dating kaanyuan ni Ate Lea bilang tao. Pati ang tatlong matatandang aswang ay bumalik na rin sa dati nilang anyo.
Matatandang aswang ang mga kasama ni Ate Lea. Sa tingin ko ay humigit kumulang ang kanilang mga edad sa 40. Naguguluhan rin kami kung paano sila nakilala ni ate. Ngunit tila pamilyar din sa amin ang kanilang mukha tuwing pumapasok kami sa eskwela. Sila po ang mga matatanda na nagtitinda ng mga inihaw na barbecue at isaw sa tabi ng kalsada sa aming baryo. Sinabi ng matandang lalaki kay Ate Lea na oras daw na kumala muli ang sikmura nito at gustong kumain ng sariwang karne ay huwag siyang mag-atubiling lumapit daw sa kanila dahil papakainin nila daw ito ng karne na masarap pa sa baboy ramo. Tumango na lang si Ate Lea bilang tugon at ngumisi ng nakakatakot. Matapos po iyon sabihin ng isang matanda ay hinila nila ang lasog-lasog na katawan ng isang malaking baboy ramo at naglakad patungo sa pinakamasukal na kakahuyan. Nang tuluyan ng makaalis ang tatlong matandang aswang ay sermon ang inabot namin kay ate. Tinanong kami nito kung bakit lumabas pa kami ng bahay. Sinabi naman namin na nagugutom na kasi kami. Kaya't napagtanto nito na siya ang nagbabantay at nag-aasikaso sa amin dahil wala ang aming mga magulang. Tila pansamantala itong nawala sa kanyang kaisipan at nakalimutan na kailangan pa niya kaming pakainin. Humingi ito ng pasensya sa amin at nagwika na huwag namin itong isumbong kina nanay at tatay. Napatanong naman si Kuya Ben kay Ate Lea kung paano nito nakilala ang matatandang aswang habang naglalakad kami pabalik sa aming tahanan. Sumagot naman si Ate Lea kung bakit nitong tinatanong at mas mabuti daw na huwag na nitong alamin. Nanahimik na lang si Kuya Ben at baka magalit pa si Ate Lea. Kaya't nagpatuloy na lang kami sa aming paglalakad hanggang sa makarating kami sa aming tahanan. Agad naman kaming inasikaso ni Ate Lea nang makauwi kami at nagpalit na rin ito ng suot nitong damit na puno ng bahid ng dugo galing sa nilantakan nitong baboy ramo. Matapos kaming asikasuhin ni ate ay dumating na din ang mga magulang namin at si Kuya Bogart. Napaubos din nila ang tinda nilang palaspas noon at inilihim din namin ang ginawa ni Ate Lea noong gabing iyon. Sa mga nagdaan pang mga araw ay palaging pumupuslit sa labas si ate tuwing magtatakip silim. Dahil madalas wala sila Nanay Belen at Tatay Lucio at kasama nila si Kuya Bogart. Hanggang sa dumating sa punto na sumapit na ang araw ng sinakulo, kung saan marami na ang tao ang nakikilahok at nanunood sa mga nagaganap na pagtatanghal sa aming baryo.
Nag-alay ng penitensya sina Tatay Lucio at Kuya Bogart, habang si Nanay Belen naman ay abala sa pakikipag-organisa sa mga magaganap ng unang gabi ng prosesyon. Ginawa nila ito upang tumbasan ang paghihirap ni Hesukristo. Isa itong pamamaraan upang linisin ang kanilang kaluluwa at maging dalisay ang kanilang mga puso. At dahil palaging abala at wala sa bahay sina nanay at tatay, pati na rin si Kuya Bogart, madalas ay naiiwan kami sa bahay at si Ate Lea po ang humahaliling nagbabantay sa amin. At dahil palagi kami nitong iniiwan din sa bahay tuwing lumulubog ang araw, kaya naisipan namin sundan ito ng palihim sa mismong araw ng sinakulo. Bago noon tuluyang umalis si Ate Lea, ay inilatag muna nito sa mesa ang aming hapunan. Sinabihan kami na mauna na kaming kumain dahil aalis lang siya saglit gaya ng madalas nitong gawin. Nang tuluyang makalabas si ate ng bahay, agad namin tinakpan ang mga pagkain sa mesa. Napagkasunduan kasi namin noon ni Kuya Ben na sundan si Ate Lea. Maya-maya po habang sinusundan namin si Ate Lea, muli po itong pumasok sa kagubatan at habang palihim namin itong sinusundan, ay napansin namin na palingalinga ito sa kakahuyan hanggang sa sumulpot ang isang matandang lalaki na kasamahan ng tatlong matatandang aswang noong mga nagdaang araw. Nagulat na lang kami nang yakapin ito ni Ate Lea na labis namin ikinagulat. Hinalikan rin ng matanda si ate sa labi at halos nakaramdam kami ng pandidiri. Magkasama silang tumungo sa pinakamasukal na kakahuyan. At dahil din sa pangyayaring iyon, muli namin silang sinundan na hindi nila namamalayan. Halos pasikot-sikot sila sa malawak na kagubatan hanggang sa pumasok ang dalawa sa isang lihim na lagusan. Mayroon kasing isang malaking puno na napapalibutan ng makakapal na talahib. Sa ibaba ng puno ay mayroong malaking ugat ng puno at may malalim at malapad na butas na parang kuweba. Pumasok po kami sa kuwebang iyon at nang makapasok nga kami sa nasabing lagusan ay napamulat kami dahil sa dulo ay mayroong lumiliwanag na halatang nagmumula ito sa malaking sulo. Ilang metro lang ang kahabaan ng nasabing lagusan, kaya't madali lang kaming nakarating sa dulo. Bumungad po sa amin ang isang kubo na malayo sa isang kabahayan.
Inilibot muna namin ni Kuya Ben ang aming paningin sa paligid at baka may nakakita sa amin. Naisip namin na baka nasa paligid lang ang mga kasamahan nito. Nang masigurado namin na walang tao, ay maingat kami naglakad ni Kuya Ben papalapit sa kubong iyon. Malakas ang kutob namin na naroon si Ate Lea at ang matandang lalaking kasama nito. Namilog na lang ang aming mga mata nang sumilip kami sa butas ng dingding dahil si ate po ay nakikipagtalik sa isang matandang lalaki na nagbigay ng kilabot sa aming pagkatao. Hindi namin lubos akalain na papatulan ni Ate Lea ang isang matanda na halos kulubot na po ang mga balat. Samantala, habang nakasilip kami ni Kuya Ben sa maliit na butas ng dingding, ay bigla kaming nakarinig ng ilang yabag na mga paa na papalapit po sa kubo. Kaya dagli kaming nagtago sa mayabong na talahib na malapit lang sa nasabing kubo. Halos nilamon kami ng sindak at hilakbot nang masipat namin ang dalawang matandang aswang na hila-hila ang isang katawan ng tao. Nang makapasok ang dalawang matandang aswang ay maingat kaming bumalik sa dingding na pinagsilipan namin. Subalit, nang mailapat namin sa butas ng dingding ang aming mga mata ay nakaupo na si Ate Lea habang nagbibihis ng kanyang damit. Gayon din ang matandang lalaking kadaupang palad nito. Inilapag ng dalawang matanda ang bangkay nilang dala na halatang sariwa pa ito habang nakapilipit ang ulo. Hinubad nila ang suot nitong damit at kumuha ng itak ang isang matandang lalaki na nakadaupang palad ni Ate Lea at walang habas na pinagpira-piraso ang katawan ng bangkay sa ibabaw ng lamesa. Kinuha nila ang mga lamang loob at inilagay sa mga lumang timba. Nagulantang na lang kami nang lumapit si Ate Lea sa timba at dinakot ang isang puso at walang habas na nilantakan. Napapansin namin na parang wala ito sa tamang pag-iisip na tila na hipnotismo. Kahit na sabihin na natin ng isang aswang si Ate Lea. Habang nilalantakan ni Ate Lea ang sariwang puso, ay hinahaplos ng matandang lalaki ang kanyang buhok na parang kasintahan niya ito. Dahil po sa pangyayaring iyon, naisipan naming tumungo sa nagaganap na pagtatanghal sa labasan ng aming baryo. Nilisan namin ang kanilang kubo at nagmamadaling bumalik sa aming pinanggalingan. Subalit, hindi pa nga kami nakakalayo sa aming tahanan palabas ng aming sityo ay nakasalubong na namin si Nanay Belen at Tatay Lucio kasama po si Kuya Bogart.
Hindi na kami nag-aksaya pa ng oras at inilahad na namin sa kanila ang aming nasaksihan tungkol sa ginawa ni Ate Lea na parang wala ito sa sariling katinuan. Bago namin sila samahan sa pinamamahayan ng tatlong matatandang aswang, ay kinuha muna ni Tatay Lucio at Kuya Bogart ang kanilang mga sundang bilang sandata. Hindi nila gagamitin ang kanilang pagkahalimaw para labanan ng pangil sa pangil ang matatandang aswang sapagkat tinalikuran nila ang angkang pinagmulan. Habang binabagtas namin ang lihim na lagusan, nararamdaman ko ang matinding galit nila Tatay Lucio, lalo na si Kuya Bogart, dahil malapit sila sa isa't isa ni Ate Lea. At nang makarating kami sa kubo ng matatandang aswang, ay walang habas na sinipa ni Kuya Bogart ang pintuan habang mahigpit na hawak ang mahabang sundang at nasa tabi nito si Tatay Lucio. Habang kami naman ni Nanay Belen at Kuya Ben ay may ilang dipa ang layo sa harapan ng nasabing kubo. Matapos sipain ni Kuya Bogart ang dahon ng pintuan, ay tumambad po sa amin ang mga hubad na katawan nila Ate Lea at ang isang matandang lalaki na kasama nitong kanina. Muli silang nagtalik sa papag habang may bahid ng dugo ang kanilang katawan. Wala din ang mga sandaling iyon ang dalawang kasama nitong matanda. Napatigil sa pagtatalik ang dalawa at mabilis na bumangon ang matandang lalaki para kunin ang sundang na nakapatong sa lamesa na ginamit ito sa pagkatay sa kanilang biktima. Ngunit bago pa man ito makalapit doon ay walang haba siyang tinaga ni Tatay Lucio at Kuya Bogart. Halos hindi mabilang ang natamo nitong sugat sa katawan at pinugutan din ito ni Tatay Lucio ng ulo. Matapos nilang mapaslang ang matandang aswang, ay dinaluhan namin si Ate Lea at laking gulat namin na hindi pala nito alam ang kanyang ginagawa. Humagulgol ito ng malakas sa balikat ni Nanay Belen. At dahil po sa pangyayaring iyon, ay malinaw na sa amin ang lahat na ginayuma si Ate Lea ng isang matandang aswang. At dahil po sa pangyayaring iyon, malinaw na po sa aming lahat na ginayuma si Ate Lea ng matandang aswang. Inilahad nito sa amin na bigla na lang siyang nahumaling sa matanda nang bigyan siya nito ng tinda nilang inihaw na isaw. Nang minsang napadaan siya sa tindahan ng nasabing matanda. Dahil po sa galit ng aking mga magulang ay sinunog nila ang kubo ng matatandang aswang at kasamang natupok doon ang pinaslang nilang matandang aswang.
At nang makauwi po kami ng bahay, agad namang naglaga si Nanay Belen ng halamang ugat bilang panlaban upang hindi magbunga ang pagtatalik nila Ate Lea at ang matandang lalaki. May kaalaman din si Nanay Belen pagdating po sa panggagamot. Samantala, muling tumungo sina Tatay Lucio at Kuya Bogart sa labasan ng aming sityo para hagilapin ang dalawa pang matanda. Ngunit hindi nila ito nakita na parang alam na rin nila na patay na ang kanilang kasamahan. Kinabukasan, muli nila itong hinagilap ngunit gaya kagabi ay nabigo silang makita ang mga ito. Hanggang sa lumipas pa ang mga araw, natuluyan na ngang naglaho na parang bula ang dalawang matandang aswang. Hindi rin po nagbunga ang pakikiniig ni Ate Lea sa matandang aswang. At nagpasalamat po sa amin ang mga magulang namin dahil sa katapangan at katatagan namin ni Kuya Ben na matyagan ang kakaibang ikinikilos ni Ate Lea. Sa mga nagdaang pang mga taon ay naging matibay ang pundasyon ng aming pamilya. Nagkaroon na din po ng sariling pamilya sina Kuya Bogart at Ate Lea, habang kami naman ni Kuya Ben ay lumuwas po ng Maynila upang maghanap ng trabaho. Hanggang sa nakilala ko ang lalaking nagpatibok po ng aking puso at nagkaroon kami ng sariling pamilya. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.